So hello guys, welcome back sa ating channel. Ngayong araw na to guys, nandito tayo sa Boulevard San Jose, Camarines Sur, isa sa pinakamagandang bayan dito sa Partido. So ngayong araw na to guys, negosyo na naman ang ating pag-uusapan at pagkukwentuhan. So pasyalan, puntahan natin yung mga food cart business na talaga namang patok na patok sa ganitong klase ng pasyalan. So parami na ng parami, talagang nagbo-boom ang food cart business dito sa bayan, uh, sa iba't ibang bayan dito sa Partido. Kaya naman ngayong araw na to, napadayo tayo dito sa Boulevard. Napakaganda guys mag-relax, talaga namang cool na cool at napakaganda ng view. So tara guys, pag-usapan natin. Mukhang napakasarap ng mga uh, paninda dito sa mga uh, food cart business na nakatambay dito. So tara, puntahan natin. Ayun. Yeah. Hi po ate, magandang araw po. Ano pong pangalan nila ate?
Rose po.
Ah, si Ate Rose. Ano po itong mga paninda nyo po ate? Ah, mayroong french fries. Anong tawag po sa ganito ate? Lumpia lang ano?
Lumpia po. Lumpiang Shanghai.
Tapos ito po,
Fried siomai po.
ah, fried siomai. Tapos itong mga ganito po, kikiam ano. Etong may parang cheese na to.
Cheese stick po.
Cheese stick. Tapos ito,
Kwek kwek.
kwek kwek. Ito naman po, Korean ano, version ng Filipino version ng parang Korean ano, corn dog.
Corn dog po.
Tapos ito, kikiam at hotdog. Ito ating mga sauce nyo, ano naman to? Sweet chili sauce. Tapos etong nasa gitna po, anong tawag dito?
Sweet sauce.
Sweet sauce. Tapos etong dito, ito yung suka.
Suka.
Hindi po ba ate mahirap mag-prepare ng ganito karaming ano, paninda?
Lemon po. May nag-ano na po kaya ka ah. Basic, sir. Basic.
Ah, basic lang. So ilang years na po kayong ano, nagtitinda ng ganito?
Magwa one year pa lang po.
Bago one year. Kumusta naman po yung mga, uh, hindi po ba mahirap? O tama lang, ayos lang?
Ayos man lang po.
Ayun. Dito po sa Boulevard, anong araw po yung pinakamalakas?
Sabado po.
Saturday. Tapos, yung mga peak time po sa ganito, mga anong oras po? Yung maraming maraming tao.
four to five po. Ay, four to seven.
four o'clock hanggang alas siyete, talagang lalong parami ng parami yung tao. Eh, kumusta naman po ate yung weather kapag maulan? Okay, okay rin naman po.
Okay man po.
Ayun. Tapos etong mga sauce na po na eto, ano-ano po to? Mga ketchup, tapos juice.
Pang toppings po sa corn dog.
Ah, yung para dito. Kaya pala mukhang malasang malasa na. May palamig pa. Ang average pricing po nito ate, magkakano po?
Ang price po twenty.
twenty pesos ang isang
Digdi po sa twenty, digdi ten.
ten.
fifteen, fifteen. Tapos may five.
Mura lang pala, no? Very affordable. Tapos dito po sa siomai nyo, ate, pwede pong tingnan? Silipin lang natin. Ay, eto. Iba't ibang flavor pala, no? Japanese po yan.
Japanese, iyan po.
At saka, ano, sa ganyang siomai naman po, magkakano po yung pricing nyo?
Japanese pork chicken. five po ang saro.
So, dito may table pa. Ayan. Ready ready na si na bossing. Boss, magandang araw po. Ma'am, magandang araw po. Ayan po.
Kaya po naman.
Ano pong paninda nyo, boss?
Ito po, goto, goto.
Ay, goto. Pwede pong silipin, boss.
Goto po yan.
Ayun. Super sarap.
Goto.
Magkakano po yung isang order ng ganyan, bossing?
Ah, depende po. Pag may itlog po, twenty-five. Pag may laman, thirty-five.
Opo. Opo.
Mura lang dito sa amin.
Ayos po, ano. Tapos itong mga, ito po, ano naman po itong mga to?
Ito po ang ginagawa namin na pares.
Ay, pares.
Pares po yan. Ito po ang laman ng pares.
Ayos pa.
Oh.
Opo.
Ito po ang laman.
Tapos, tap, tapos dito, boss, ito naman po.
Oh. Ah, kanin to, kanin.
Ah, kanin. Doon sa mga gustong mag-dine dine, dine in, dine in dito, ano.
Pang
At least naka-picnic na sila. Tapos may libreng, ano, murang kakain pa po, ano.
kain dito. Mura lang dito sa amin.
So, yung pinakamura pong pricing dito, boss, magkakano?
Ano lang? twenty-five. fifteen, fifteen pag plain.
twenty-five pesos. Opo. Ano pong araw yung pinaka-peak time nyo, boss? Yung pinakamaraming tao?
Eh, sa ngayon, may na ngayon kasi ikuan eh.
Ah, weekdays.
Pasokan na, pasokan.
Opo.
Pero pag ganito, mga Sabado, minsan, Linggo,
Pero kapag week weekend, sir? Opo. Taga San Jose po talaga kayo o dito lang?
taga-Tigaon po kami.
Ah, taga Tigaon.
Layo lang po kami.
Sa, sa bagay dito naman talagang San Jose, Tigaon, halos magkaka parang bara-barangay na lang po, ano? Ayan. Eh, kumusta naman po yung pagbibusiness ng mga food cart na katulad nito? Ano pong challenge yung kinakaharap niyo, sir?
Ang challenge namin dito, pag umuulan talaga, walang tao.
Pag umuulan.
Mahirap dito.
<clears throat>
Mahirap dito pag uh, umuulan, walang tao.
Opo. Opo. Tapos kumusta naman, sir, kapag peak time, yung pinakamaraming tao, pinakamalakas nyong kita sa isang araw?
Uh, konti lang naman.
Ano ba yung pinakapangmalakasan na?
Mga mga tatlong libo, gano'n.
Yung ano, may event?
Tatlong libo, gano'n.
Pero kasama pa doon yung puhunan. O labas na?
Oo. Kasama pa doon.
Kasama pa po doon.
Ang mga, siguro mga, mga dilisya ka lang, mga two thousand.
Kumbaga pangmalakasan na yun, ano, kapag marami pang tao. So good luck po, sir, sa business ninyo.
Thank you.
And thank you po. Dito naman tayo sa siomai naman. Ayan. Boss, ano pong pangalan ng business nyo, boss? <clears throat> Ay, may customer pala si boss.
Teka lang po.
Ah, sige.
Sheila Dimsum.
Sh- Shaila Dimsum.
Dimsum.
Ayan. Eh, nakailang years na po ito, boss?
Mga two years, two years.
Ano pong name nyo, boss?
Nikki. M J na lang, M J.
Mickey. Opo. Taga saan po kayo?
Tigaon din.
Ah, taga Tigaon. Kumusta naman po, sir, yung pagbibusiness ng food cart na katulad nito? Pa, yung nagbebenta ng ganito, mahirap po ba?
Oo din, depende kasi sa tao, kung matao.
Opo. Ano naman po yung kasiyahan na naidudulot ng pagbibusiness ng ganito?
Ah, kung ano, boss, kung gagawin mo siyang ano, parang lifestyle mo, maganda.
Oo.
Pero mahirap, mahirap din minsan na mag-business kasi tiyaga ka ng tiyaga.
Opo.
Kahit walang tao, maulan, katulad ngayon.
Opo. Opo.
Pag mga week, ano, weekend, matao din.
Doon, doon talaga bumabawi po, ano?
Opo, mahal.
Eh, kumusta naman po, sir? Hindi po ba, ano, ah, 'di ba, halimbawa yung business na katulad nito nasa lansangan, ano po yung mga challenges na nararanasan ninyo?
Ah, depende kasi ang siomai naman all season sa lahat ng ano, siyempre yung gusto, kung may gusto lang naman.
Opo. Opo. Opo.
Yung iba, wala kang magagawa rin kung ayaw nila.
<clears throat> Opo. Ayan.
Ah, tiyaga lang.
Opo. Ano po mga klase yung tinitinda nyo, boss? Pwedeng silipin po. Ay, eto, iba't ibang flavor pala, ano?
Oo, pork, chicken, beef,
Tapos, eto, kompleto pala, ano?
Japanese, oo.
<clears throat> Magkano po, sir, yung average pricing nitong mga ganito?
Sa pork, chicken, beef, twenty, apat na peraso.
Four pieces na po yon.
Oo.
Tapos sa Ja- Japanese,
Mas, ma, sa Japanese lang daw sa shark's fin, twenty-five.
ah, twenty. Ah, may Japanese at saka may shark's fin.
Apat na peraso. Oo, bagong flavor.
Ayos pala, ano? Ito pala yung pricing, ano? Shark's fin, beef, pork, ah, Japanese chicken, gulaman.
May additional na lang kami ng ano, buko shake.
Parang nasa Korean at saka Japanese na. Ah, buko shake. So, ito, sir, pandagdag na, ano.
Tapos gulaman, gulaman.
<clears throat> Magkano naman po, sir, yung mga buko shake na katulad?
thirty-five lang. Sa mall, seventy na yan eh.
thirty-five pesos. Affordable, ano?
Oo.
Pero, bali kayo po yung gumagawa o...
Ang sa
Ah, may sari, may supplier po kayo.
Oo, supplier.
Ayos po, ano? Talaga namang eto. Ayun, so mga bata. Ayan. <clears throat> So, eto guys, yung mga business dito sa uh, Boulevard. So, unti-unti na guys, nagiging masigla at nagiging patok yung uh, iba't ibang food cart business. Kaya doon guys, sa mga gustong tumambay, gustong mamasyal, at syempre gustong mag-unwind at magdawer-dawer dito sa uh, <clears throat> Boulevard. Hindi lang kayo guys marirelax, kundi mabubusog pa kayo. So para na tayo guys nasa ibang bansa, marami kayong pamimilian na iba't ibang pagkain, mga food cart, kung gusto ng siomai, kung gusto nyo guys ng goto, kung gusto nyo ng uh, pares, at syempre yung paninda rin ni ate na talaga namang box office na napakarami kayong mga option. Meron pa silang corn dog na parang nasa Korea na tayo, ano, talaga namang um, tingin pa lang masarap na. At syempre, hindi lang yan, talaga namang nakita naman natin guys yung pricing nila, kayang-kaya sa bulsa. Ipin lang natin ulit <clears throat> guys. So eto, nakita nyo naman iba't ibang flavor. At dito pwede pa kayong mag-dine in. Ayan. So eto nga pala guys, uh, talaga namang pinaghirapan at nakita naman natin guys, kompletong kompleto yung mga uh, rekado. Ayan, pares. At syempre, eto pa. Napakaraming mga option na pwedeng pamilian dito. Ayun. So, eto.
So, eto guys, titikim muna tayo ng pagkain ni na ate dito sa Boulevard pa rin. Pero bago yan guys, ayan, habang busy pa sila sa napakaraming customer, ah, tingnan muna natin guys yung view. Ayun. Nakita niyo naman yan, mag three sixty tayo guys. Ayun. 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 Talaga namang. Ayun, umuusok-usok pa yung paninda ni ate, ni na sir. At ito. Ayun. Ito rin, mga nag-unwind ng mga estudyante. At ito talaga, perfect view guys ng isla. At dito naman sa kabila guys, ayun yung dulo na itong isla na to. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may